Mga kaibigan, isang mainit na namang usapin ngayon ang muling pagkapanalo ni dating U S President Donald Trump sa halalan ng Amerika. Maraming nagtatanong sa muling pagkapanalo niya at anong magiging epekto nito hindi lang para sa Amerika, kundi pati na rin sa ibang mga bansa gaya ng Pilipinas. Pag-usapan natin ang mga posibleng pagbabago sa pandaigdigang politika at kung paano ito makakaapekto sa ating bansa lalo na sa West Philippine Sea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Si Donald Trump ay isang personalidad na kilala hindi lamang sa loob ng Estados Unidos, kundi pati na rin sa iba't ibang mga bansa dahil sa kanyang mga matitinding polisiya at mga pananaw sa pandaigdigang politika. Isa sa mga pangunahing aspeto ng kanyang administrasyon ay ang kanyang matibay na pakikipag-alyansa sa mga kaibigan at kaalyadong bansa ng Amerika. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ipinakita ni Trump ang kanyang determinasyon na palakasin ang mga kasunduang pangdepensa at makuha ang tiwala ng mga kaalyado nito gaya ng Pilipinas, na malaking bagay ang isang pangulo na masigasig sa pagtutulungan sa aspeto ng depensa at seguridad. Noong nakaraang termino ni Trump, kilala siya sa matibay na posisyon laban sa China at ang kanyang pangakong protektahan ng mga kaalyado nito sa rehiyon ng Asia. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ipinakita ng Amerika ang mariing pagtutol sa mga maritime claims ng China sa South China Sea at itinaguyod din ng administrasyon ni Trump ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen na pabor sa Pilipinas na naglalayong kilalanin ang ating karapatan sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang ganitong mga hakbang ay nagbibigay ng kumpiyansa sa Pilipinas na kaya nitong ipaglaban ang mga teritoryong ito sa tulong ng isang makapangyarihang kaalyado. Sa pagkapanalo muli ni Trump, malaki ang posibilidad na ipagpapatuloy o higit pang palalakasin ang tinatawag na Freedom of Navigation Operations or FONOPS ng U S Navy sa West Philippine Sea. Ang FONOPS ay isang hakbang na nagpapakita ng di pagsang-ayon sa mga pag-aangkin ng China sa rehiyon sa pamamagitan ng pag-navigate ng mga barkong pandigma ng Amerika sa mga lugar na tinuturing na bahagi ng Pilipinas. Sa ganitong paraan, naipapakita ng Amerika ang kanilang suporta sa Pilipinas at iba pang bansa sa Asia na may territorial dispute sa China. Bukod pa rito'y kilala si Trump sa kanyang matibay na pakikipag-alyansa. Noong nakaraan, pinalakas ng kanyang administrasyon ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika na naglalayong protektahan ang dalawang bansa mula sa anumang panlabas na banta. Isa sa mga halimbawa ng matibay na alyansa ay ang pagsasagawa ng mga joint military exercises na nagpapalakas ng depensa ng ating bansa. Malaki ang benepisyong naidudulot nito sa Pilipinas dahil hindi lamang tayo nabibigyan ng proteksyon, kundi natututo rin ang ating mga sundalo mula sa mga advanced techniques ng U S military.
Sa usapin naman ng ekonomiya, maaaring asahan ang pagpapatuloy ng mga economic sanctions laban sa mga Chinese entities na sangkot sa construction ng mga artificial islands at militarisasyon sa West Philippine Sea. Malaking tulong ito sa Pilipinas dahil nababawasan ang kakayahan ng China na dominahin ang rehiyon sa pamamagitan ng mga ginagawang istruktura. Ang mga sanctions na ito ay nagsisilbing babala sa China na hindi sila basta-basta makakagawa ng aksyon ng walang kaakibat na parusa. Ang mga economic sanctions ay nagdadala rin ng malalaking epekto sa mga Chinese entities na naapektuhan dahil sa limitasyon sa kanilang kalayaan sa pandaigdigang merkado. Para sa Pilipinas, ang mga hakbang gaya nito ay isang tagumpay dahil napipilitan ng China na mag-ingat sa kanilang mga aktibidad sa rehiyon, habang nagkakaroon tayo ng oportunidad na makuha ang simpatya ng ibang mga bansa sa ating laban para sa ating teritoryo. Samantala, may isa pang kontrobersyal na isyu na maaaring makaimpluwensya sa relasyon ng Amerika at Pilipinas, ang usapin ng Ukraine at Russia. Kamakailan ay binanggit ni Trump na kung sakaling siya ay muling maging presidente, maaaring bawasan o tuluyang itigil ang suporta ng Amerika sa Ukraine. Ayon kay Trump, layunin nito na wakasan ang giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia, ngunit ang pagkawala ng suporta ng Amerika ay maaaring magpahina sa kakayahan ng Ukraine na ipagtanggol ang sarili laban sa Russia. Kung mangyayari ito ay malaking epektong maidudulot nito sa pandaigdigang politika, lalo na sa relasyon ng Amerika sa mga bansang nangangailangan ng kanilang tulong gaya ng Pilipinas. Isa pang mahalagang aspeto ang usapin sa Taiwan, isang bansang malapit sa Pilipinas at kasalukuyang nahaharap sa banta ng posibleng paglusob ng China. Kung ang Amerika ay magbabawas ng suporta sa Taiwan, maaaring magdulot ito ng tensyon sa rehiyon at magkaroon ng epekto sa seguridad ng mga kalapit bansa, kabilang ang Pilipinas. Ngunit kung ipagpapatuloy ni Trump ang pagsuporta sa Taiwan, ang Pilipinas ay maaaring makinabang sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang matatag na kaalyado laban sa mga banta ng China. Ang mga EDCA sites na itinatag sa Pilipinas ay may mahalagang papel din sa usaping ito. Itinayo ang mga Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA sites upang magbigay ng proteksyon mula sa mga banta ng militar at magsilbing pwersang pangkontra sa agresyon ng ibang bansa. Sa ilalim ng muling pamumuno ni Trump, posible na mas palalakasin pa ang EDCA sites sa Pilipinas na makakatulong hindi lamang sa depensa ng ating bansa, kundi sa pagpreserba ng kapayapaan sa rehiyon. Sa kabila ng lahat ng ito, may mga hindi sang-ayon sa paraan ng pamumuno ni Trump. Kilala siya sa kanyang matapang at minsan ay kontrobersyal na mga pahayag tulad ng pagtutol niya sa pagkapanalo ni Joe Biden noong twenty twenty. Ang ganitong mga pahayag ay nakapagdulot ng pagkakawatak-watak sa lipunan ng Amerika. Ang ganitong estilo ng pamumuno ay maaaring magkaroon ng epekto sa relasyon ng Amerika sa ibang mga bansa.
Bukod pa sa mga nasabing usapin, ang relasyon ng Amerika sa China, Russia at ang kanilang papel sa United Nations ay magiging kritikal sa mga susunod na taon. Kung si Trump ay magiging mas matatag sa kanyang anti-China policies, maaaring magkaroon ng epekto ito sa kalakalan ng Amerika at China. Paano kung magpatupad ng mas mataas na taripa si Trump laban sa China? Ang ganitong hakbang ay makakaapekto sa ekonomiya ng buong mundo, lalo na sa Pilipinas na malapit ang ugnayan sa parehong bansa. Sa kabila ng mga posibilidad na ito, mahalaga pa rin ang papel ng Pilipinas sa pagtataguyod ng sarili nitong pambansang interes. Sa kabila ng mga posibilidad na ito, mahalaga pa rin ang papel ng Pilipinas sa pagtataguyod ng sarili nitong pambansang interes. Habang umaasa tayo sa suporta ng mga kaalyado, mahalagang mapalakas din natin ang ating sariling depensa at kakayahan sa larangan ng diplomasya. Ang mga hakbang tulad ng pagbuo ng mas malakas na military capability at pagpapaunlad ng ating ekonomiya ay magiging mahalaga para sa hinaharap ng ating bansa. Sa huli, ang muling panalo ni Donald Trump ay may malaking implikasyon sa global politics. Kung magpapatuloy ang kanyang suporta sa mga kaalyado sa Asia, tiyak na makikinabang ang Pilipinas, ngunit may mga hamon na maaring magpahirap sa pagpapanatili ng balanseng ugnayan. Sa kasalukuyang kalagayan ng mundo, walang kasiguraduhan ang bawat hakbang na gagawin ng mga lider. Ngunit isa lang ang tiyak, ang Pilipinas ay nasa isang kritikal na posisyon na kailangang maging maingat sa bawat desisyon at hakbang na gagawin. Anong inyong opinyon, mga kababayan? Makakaasa kaya tayo sa patuloy na suporta mula sa Amerika sa ilalim ng pamumuno ni Trump? At paano kaya ito makakaapekto sa ating bansa sa hinaharap? Ibahagi naman ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang i-like at i-share ang video ito. Maraming salamat sa panonood, kaibigan. Manatiling ligtas ang lahat.